Kasikap, andito tayo ngayon, no, sa Escalante City. At may pupuntahan tayo na isang lola na nag-iisa daw ito sa buhay. At scout po ito ni Michelle, ni Gumadlas Vlog. So papunta na kami doon. Ayan si Michelle. Unahan. Kasama ko din si Bro Will Fuentes, si Bro Jobert. Ayan. So, samahan nyo kami. At panibagong tao na naman ang ating tutulungan ngayong araw. Let's go!
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan kasi sa
Wala pa gud pa uli, sir.
Ha?
Papatos kampo.
Wala pa?
Nay!
Wala pa na. Ito.
Nay!
Sikap, andito pala si nanay. Nagigib lang ng tubig. Buti na lang lumingon si Michelle. Oo. Ayan o. Nay, mayong hapon. Oo. Akala namin walang tao. Mayroon pala. Nagigib ka ng tubig.
Oo.
Ha?
Oo.
Asa ka kakabog tubig? Doon? Ah, okay. Sige, Nay. Pasok kami doon.
Oo.
Titingnan namin baka may ano dito. Baka tinatago kang kayamanan dito, Nay.
Ma. <laughs>
<laughs> Ayan.
Kaya man niya.
<laughs> Ganda ng bahay mo, Nay, ah.
Ganda. Wa pa matapos.
Kita mo yung bahay ni nanay, mga kasikap. Simple lang, oh.
Ano, ay pa matapos kung may kwanto, may ano,
Di pa tapos, Nay. Ayan, buti na lang at lumingon si Michelle.
amat-amat kung may ano.
Kung hindi, eh, uwi na kami. Malaki yung bahay niya. Pero gawa sa ano, sa nipa, no?
Kaya wa ay pa matapos.
Nay, anong pangalan mo, Nay?
Barcelisa.
Nanay Barcelita.
Barcelisa.
Barcelisa.
Oo.
Oh, ilang taon ka na, Nay? Ilang imong edad?
68.
68.
Mag 68 ko sa November 6.
Wala ka, ano, asawa, bana?
Patay na.
Patay na? Matagal na? Dugay na? Mga pila na ka tuig?
Manag-apat na.
Apat ka tuig. May anak ka, Nay?
Wala.
Wala ka, hindi kayo nag-anak? Hindi kayo nabiyayaan ng anak?
Nagkaanak pero patay.
Ah, nagkaanak kayo pero namatay. Ilang taon namatay yung anak?
Oo.
Bata pa?
Maliit pa, oo.
Ah, maliit pa. Ah, okay. So, Nay, ako si Kuya Gab, no? Becera, mga charity vlogger kami. So, inilapit ka sa akin ni Michelle. Ayan, oh, si Michelle, Gumadlas Vlog. Dahil syempre naawa din siya sa sitwasyon mo.
Oo, gani.
Naikwento niya, Nay, na nag-iisa ka lang daw dito.
Oo.
Ha?
Ah, pero may nakoy pamangkon nga may oo.
Ah, may pamangkin ka na kasama dito. Nasaan siya, Nay?
Sa eskwela.
Ah, nag-eskwela siya. So, kada adlaw gapuli siya dire? Ha?
Wala, ning magabi lang.
Ah, magabi lang, oo. So, pag adlaw, ikaw lang.
Ako lang mag-adlaw.
So, ibig sabihin may kasama ka pala, pamangkin mo. Ano, Nay, kumusta naman ang buhay-buhay?
Nag
Anong trabaho mo, Nay?
na kampo.
Sa kampo.
Mag ano ning kuan magtanom tubo.
Anong trabaho mo sa kampo? Tanom tubo, ano pa?
O nang no mag-abono.
Abono.
Kung may pamatdan.
Matdan. Karga tapas, hindi.
Hindi oy.
<laughs> Hindi. <laughs> Ayan, pinapatawa lang kita, Nay, no?
<laughs>
At alam ko naman kung gaano kahirap yung trabaho, no, sa tubuhan. Ayan.
Ning kuan kabudlay kainitan.
Magkano ang sinusweldo mo, Nay, sa pagtatrabaho sa tubuhan?
Kun
Pila sa isa ka semana?
sa isa ka semana kon mag kuan mga 500 kon 6.
500 to 600.
Kon kuan kon daghan ka ng obrahon ma no makalibo.
Ah, Pag maraming trabaho, nakakalibo. Pero pag kukunti lang, mga ganyan lang, maliit lang, no?
Pagka mga maliit lang.
Ano yan ay arawan, inadlaw, or pakyaw?
Hindi pakyaw.
Ah, pakyawan. Depende pala, no, kung may...
Kami nakaupod sa ni Nita.
Sinong Nita?
Ana iya magulang.
Ah, yung kapatid Michelle.
Magulang.
Oh, si Nita.
Kami nakaupod.
Oo, yung asawa pala ni ano, ni Tio Bobby. Mm. Mahirap, no? Mainit ang magtatrabaho sa ano, no?
Uy, mahirap kun kuan ang
Mm. Matagal ka na ba nagtatrabaho, Nay, sa tubuhan?
uy, kun may daghan na ay kanang dugay na buhi na ba ning
Mga pila na katuig? Ilang taon na? Dugay na. Bata ka pa? Mga 30 years, 40 years, ganyan. Atong itong bahay na to, Nay, kining balaya inyuhan ni dili?
Ako oo.
Imuhan ning balay, ikaw ga paobra.
Oo, ning asawa ko nang pa ano nagpa hindi Perer.
Pero ang yuta, yung lupa sa inyo din? Ah, nakikitirik lang kayo ng bahay.
Oo.
Okay naman sa may-ari na nagtayo kayo dito, wala namang problema. Ayan. Anong libangan mo dito, Nay, pag wala kang trabaho? Anong ano mo? Unsa imong kalingawan dire?
Wala mag ano lang.
May mga alaga kang ano?
No, ano.
Ah, manok sa ito? Ayan, may mga alaga siyang manok, oh.
Na oy dire sa piyak na.
Ha?
Hindi na.
Ah, hindi sa'yo to. Oh, manghingi sana kami kung sa'yo eh.
<laughs>
<laughs> Masarap yan ay haluan ng ano, ng Papaya.
Oo. Kina.
Kapayas ba?
Wala. Wa magkapayas.
Manok lang na.
Manok. Pwede niya.
Ayan. So,
Kini lang oh. Kay samok.
ito, Nay. Sa'yo to?
Oo, eh, na oh.
Ito. Ibigay mo sa amin ito.
Oo.
<laughs>
Oo.
Joke lang, Nay. Hindi kami nanghihingi. Oo, oo. Binibiro lang kita.
Oo.
Ayan.
Oh, ito na natapos oh.
So, hindi pa pala tapos.
Ang dingding ko sa likod. Kinang ano lang.
Kawayan lang. Ito. Sinong gumawa nito na? Ikaw lang? O nagpapanday ka?
Pamangkin.
Pamangkin mo, nagbabayad ka sa kanya. Ayan. Tara, silipin natin yung bahay mo. Pwede mo pumasok?
Oo.
Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Nanay.
Tingnan. Oh, marami.
Berlisa, no?
Ano, ay pa ko kapang ano.
Ah, okay. Ito yung sala mo na ito.
Ari sa sulod oh, kana ano.
Ayan. So, maliwalas yung bahay ni Nanay, no? Ayan, hindi pa raw tapos. Ito na, anong meron dyan?
Ara oh, ning ano, may kuan, butas-butas no, gipansaluran ko baldi. Nan.
Ah, okay. Hindi na makita.
Nan.
Masikap.
Na oh, ang dingding ko.
Oh, nakikita ko lang, butas-butas yung ano ni nanay, yung bubong.
Nan.
Kaya meron siyang balde dito. Hindi niyo lang nakikita kasi madilim. Ayan. Tapos, ano yun ay? Ano yun? Videoke? Hindi.
Hindi ah.
Ano yan?
Box nga sa pamangkin.
Ah, box. Akala ko videoke pa. <laughs>
Hindi oh. <laughs> Ay, video eh.
Ayan, dito tayo na. Madilim. Oo.
Oo, mali eh.
Ayan, dito naman yung pinakakusina mo, Nay.
Oo.
Ito yung pang, ano mo, kahoy.
Pangkahoy.
Ato, walis. Walis to ah. Gumagawa ka ng walis.
Oo.
Ah, binibenta mo rin yan. Ayan, doon yung kusina ni nanay. Doon yung lutuan niya.
Pa natapos.
Hugasan. At hindi pa nga tapos, no? At bilib din talaga ako, no, sa mga kababayan nating masisipag, nagtatrabaho sa tubuhan para lang mabuhay. Ayan. Yung pamangkin mo na, ilang taon na? Pila na edad?
Ma 17 sa November.
Lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. Siya yung
Martin bayot-bayot.
kasakasama mo dito.
Oo. Ano ya mga tanom eh.
Nasa kanya to.
Matanim na.
Itong mga tanim na to.
Nan.
Tapos nag-aalaga ng manok, no?
Yan na.
Ayan. So, ano din, no? Wow, ano yung sitwasyon nila dito. Ayan.
Sa
Wala bang multo dito, Nay?
pera.
Nay? Walang multo dito? <laughs> Ayan, may mga tanim si nanay dito. Ayan.
Bagyo.
Ayan, Nay, mayroon kami ibibigay sa'yo, ha? Dito ka, Nay. Tayo ka dito. Ayan. Meron kami ibibigay na bigas. 5 kilos, no? Galing kay Tita C. Bigay natin, bro, Jobert. Ayan. Sayo muna, bro. Sayo muna.
<laughs> Salamat.
<laughs> Ayan, 5 kilos na bigas, Nay, ha? Galing kay Tita C. Ayan, mga sponsor natin na nagmamalasakit sa ating programa, no? Ayan. Ano yan, Nay? Masarap yan. Malambot kainin. Ibaba mo muna. Mabigat yan. Baba mo. <laughs> Ayan. At syempre, Nay, may ibibigay ako konting cash, ha? Ayan. Galing naman kay Ate Lorna Magday. Ayan.
Ito na, oh. Pabili-bili mo ng ulam, ha?
Maraming salamat.
500 pesos. Ayan. Ano bang wish ni Nanay Berlisa sa buhay niya?
Bartilisa.
Ah, Barcelisa. Ano pang wish mo sa buhay, Nay? Sa edad mong ilang taon ka na ulit?
68.
68.
Mag 6.
Ano pang wish mo na gusto mong
Ang gusto ko lang matapos ang kumbay.
matanggap? Matapos lang yung bahay mo, no?
Oo, kanang maka ano lang.
Ano pa bang kulang sa bahay mo, Nay? Anong kulang dyan?
Ha?
Anong kulang?
Apang kuan.
Yung mga materyales, yung kawayan.
Oo. Kawayan kag mga kuan pang ano.
Materyales, no? Ayan, ang wish ni nanay na sana matapos yung bahay niya, no? Ayan, dito, no? Yung dingding dito, Nay, no? Ayan, kawayan. Tsaka nipa, Nay, kailangan pa yata. Tapos yung yero mo doon na butas-butas, no? Kailangan mapalitan.
Oo.
Ayan, masaya ka na, Nay, kung mayroong tutulong sa atin na bumili ng ganon.
Mm.
Yero tsaka pang materyales mo dyan, no?
Mm. Mm.
Ayan, na isa ngayon, hindi mo na ako mag-promise na, pero mag-ampo lang ta sa Ginoo, ha.
Oo. Oo.
Nga naay mo tabang sa tuwa. Magdasal lang tayo na may tao na gamitin, hipuin ng Panginoong Diyos ang puso niya para matulungan ka, ha.
Kuan. Oo.
Kasi syempre kawawa din yung sitwasyon mo. O, buti at may kasama ka.
Mm.
Akala ko nag-iisa ka lang.
May ano sa gabi lang.
Sa gabi lang kasi nag-aaral na yung pamangkin ni nanay.
Mm.
So buti may nag-aalala din sa'yo, no, sa mga gawaing bahay, no, nagtagaluto.
Mm. Mm.
Araw-araw ba yung trabaho mo, Nay, sa kampo?
Oo, araw.
Anong oras ang umpisa?
Alas 6.
Alas 6 ng umaga.
Oo, umaga.
Tapos hanggang anong oras?
Tapos, maghapon kung kisa mag alas 4.
Alas 4.
Mm.
Ah, okay. Pagtapos na yung pakyaw, pwede na umuwi.
Oo. May ano lang.
Tapos anong ulam mo dito, Nay? Anong kadalasang ulam mo? Sudan ba?
Ang sudaan na bakal ko.
Anong ginabakal mo?
Mga isda.
Isda, gulay, no?
Mm.
Mga utan, no?
Oo, gulay. Mm.
Ayan. So, bigas. Bibili ka rin ng bigas. Mahal ang bigas ngayon, ay. Oo.
Gani. <laughs> Mahal.
Mahal, no?
Nag-utang lang ko.
Umuutang ka. Tapos pag sweldo, bayad.
Tapos bayad. Oo.
Ayan. So, nakakaawa din, no? Sana matulungan natin si nanay, no? Sa may mga mabuting puso nating mga sponsor. Ayan. Kahit pang bili-bili lang nanay ng pangkain.
Ano lang ko kay
Tapos kung may ano man, gustong tumulong sa kanyang bahay. Ayan, para matapos na ito. Kawayan, tsaka yung ano, nipa, no? Ayan. Tapos dito na, no, harang, no?
oo.
Ayan.
May kuan lang ko kay ano ning banyo. Ano bang ano kasi CR.
Banyo. Ah, CR. Wala kang banyo, Nay? Wala.
Wala, walang CR, walang budget.
Ah, saan ka nagsi-CR? Doon sa malayo? Sa kampo, sa tubuhan.
Dira lang oh.
Ayan, Shell. Wala daw CR si nanay. Doon mo pa CR sa inyo. Ha?
<laughs> Walang CR.
Ha?
Doon siya sa CR.
Sabihin mo, Nay, pag ano, gusto mo mag-CR, punta ka lang sa bahay.
Gusto mo CR, punta ka sa
<laughs> <laughs> Ayan, ayan si Michelle Gumadlas Vlog, no? Siya po yung naka-scout kay nanay at inilapit po sa atin. At yun nga, siya yung coordinator natin dito. Suportahan nyo rin po ang ating kasamahan, Gumadlas Vlog. Ayan, Nay.
Oo.
Yun lang, no?
Oh, punta ka sa amin.
Mm.
Oh.
Oo.
<laughs> Punta ka lang. Oh, libre daw doon ay, libre daw maligo, mag-CR.
Punta libre. Oh, si CR. Punta ka lang doon ha.
<laughs> So, ayan, at ano lang, pinapatawa ka lang namin, no?
Mm.
Basta ano lang, mga muyo lang sa Ginoo ha, nga may blessing pa mababot.
Yeah.
Sa pagkakaron ay dili sa ko magpromise ha sa imuhang balay sa materyales.
Oo. Mm.
Pero og naay mo hatag sa tuwa, mo balik ko dire, no?
Ma Oo.
Para ihatid yung tulong, no, na kailangan mo. Siyempre yung wish mo nga, matapos yung bahay mo.
Mm.
Mag-pray ka lang ha, sana magkatotoo.
Oo.
Ayan. Ano na, wala kang i-shout out? Wala kang babatiin? Ha?
<laughs> Wala.
Wala ka bang kamag-anak dito?
Waay
Wala kay kaliwat diri, dapit? Pariente?
Wala.
Wala na. Mga kapatid, nay?
Kato man. Ito sa GK.
Sa GK may kapatid ka dong isa?
Oo. Ako na duwa.
Duha.
Mm.
Dumadalaw din sila dito. Pumapasyal ka rin doon.
Oh, ako lang nagpa.
Ikaw lang suroy-suroy dito. Okay. Ayan, taga tubong ano ka talaga nay, Escalante? Diri ka nagdako, diri ka pinanganak.
Mm.
Ha? Okay. So thank you nay ha. At kami magpapaalam na rin.
Oo, maraming salamat.
Pagpasensyahan mo muna yung naibigay namin ngayong araw. Bigas, yan, galing kay Tita C at cash, no, galing kay Ate Lorna Magday Vlogs, no. Ayan. Thank you, Nay ha.
Salamat. Oo, maraming salamat.
Ayan, salamat. Mag-ingat ka dito, Nay.
Oo.
Ha?
Sige, sayaw si nanay.
Mm.
Ha?
Sayaw.
Sasayaw daw?
Mm.
Sasayaw ka daw, Nay? May talent ka, Nay? May talent ka? Wala. Wala. <laughs> Pasayawin ka daw ni Michelle, Nay. Pasayawin ka.
Oh, sayaw na.
Wala.
Oh, gamay lang.
<laughs> Gawin lang.
Oo.
Ayaw ni Nanay. Oh, joke lang yun, Nay, ha?
Ah.
At akala namin, ano, wala ka. Kaya bumalik na kami.
Mm. Ano, nabatian ko man nga may nanawag. <laughs>
Nag-igib ka pala. Doon ba ang igiban mo? Doon? Mayroong ano doon?
Oo, nang balay pero.
Mayroong balon doon. Sige. Salamat, Nay, ha?
Oo, salamat po.
Ayan, salamat.
Oo, sige.
Alis muna kami at malayo pa uwian namin, ha?
Oo, sige. Salamat.
Salamat, Nay. Ingat ka dito.
Oo, salamat.
Ayan, God bless.
Mm.
Ayan, thank you po mga kasikap.
Salamat.
At isang tao na naman ang ating natulungan ngayong araw. Si Nanay, no? Sa pamagitan po ni Michelle Gumadlas Vlog, nahatiran po natin siya ng tulong. Salamat sa ating mga sponsor, kay Tita C, kay Ate Lorna Magday Vlogs. Yan, sa ibang sponsor pa natin.
Kay Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lane ng Spain, Ma'am Marisa Agdan, Ma'am Teresa Cooking Channel, Ma'am Beng, Ma'am Ruth Bates, ayan. Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, maraming salamat sa inyong lahat po. Kay Tita C, ayan, sa mga anonymous sponsor natin, kay Tita Pat, sa lahat-lahat po, no, na talagang wala sawang sumuporta sa atin. Siyempre, suportahan nyo rin ang ating team dito sa Negros Occidental. Andiyan si RB Pastrana Channel, Gumadlas Vlog, Well Fuentes, Kalingap Bell TV Hong Kong, Renan Mix TV Vlog, Rocky Mix Vlog, no? At syempre kay Rot Beats Mix Vlog. Sa lahat po ng ating kasamahan. Support din kay Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet. Ganun po sa inyong lingkod, Gab Becera. Thank you at God bless. Bye-bye.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan kasi sa